Yeah.
O, kanira mo dyan nakaangin ni makina. Hindi pwede po na ibabalik natin na sira, no. Magandang hapon po mga idol. Bali, kanina pala ng umaga, binalikan ko yung ano, no, yung pinagpaayusan natin ang makina ni Agaw Sandro. Tapos yun na nga mga idol, naayos na ni Kuya. Hindi ko lang na <laughs> i-video kasi yung camera natin ay iwan <laughs> sa pagmamadali ko ba. Tapos ngayon, babalik tayo ulit kasi may ano doon mga idol, may pyesa doon na nasunog daw. Ito mga idol. Bali, ito yung original. Hmm. Ito yung original na pyesa niya mga idol. Ito yung tinatawag na ano, yung coil. Ito yung karugtong doon sa spark plug mga idol. Bali, ito yung nakakabit doon sa makina ni Agaw Sandro. Tapos, na ano siya, nasunog daw mga idol. Ewan ko lang. Tsaka ngayon, yan, meron ng bagong coil mga idol. Bali, ito yung papalit natin doon sa ano, sa makina, no, para umandar na. Kasi pinalitan ni Kuya pati yung ano doon mga idol, pati yung karburador tinanggal din, pinapalitan ko na lang. Sabi ni Kuya, palitan na lang daw. Yung karburador ng makina ni Agaw Sandro ngayon ay karburador na ng motor yung ginagamit. Kasi mas ano daw, mas matagal daw yung magagamit, sabi ni Kuya ba. Kasi yung yung karburador pala sira. Kaya pala daw hindi umandar, no. Yun pala yung mga idol. Marami na palang komplikasyon yung makina. Tsaka yung coil, itong dalawa mga idol, no? Yan. Bali, papakita ko sa inyo yung ano ulit, yung paggagawa doon. Kasi yung karburador na ikabit na, ito na lang yung kulang. Kanina, akala namin aandar. Kaso, yung problema, hindi talaga. Kasi ito, itong coil na to, hindi na nakakapag-supply ng kuryente ba. Bali, sunog na yung loob niya mga idol, no? Pero dadalhin ko pa rin to kasi pagka balik ko ng makina kay Agaw Sandro, ibabalik pa rin natin to. Pati yung mga pyesa na tinanggal ni Kuya, ibabalik. Sana, sana sa coil na to, itong bago, sana umandar na, no. Hmm. Kaya ano to, kaya Uncle Sidro mga idol, ito yung binili niya para sana sa makina namin dati, pero hindi nagamit. Kaya inano ko, yung pinaga, pinapuntahan ko kay Papa. Tsaka buti lang hindi na ikabit, para ito na lang yung ikabit sa ano no, sa makina ni Agaw Sandro, no. Sana sana umandar mga idol. Tapos puntahan natin yun ulit. Papakita ko na lang sa inyo, no. Mga idol, oh. Mao ni akong giingon ninyo mga idol.
Grabe, di jud nimo andar.
Nga ag atong mekaniko na konsumisyon na. <laughs> Tanang tanang abilidad niya ba nagawas na ning makina mga idol. <laughs> Oh, yan.
Isa
But ito yung ano, bagong karburador no, karburador ng motor yung ginamit ni Kuya.
Che.
Tapos yung coil na nga, may mandar na jud ni taon eh.
Che Mga juro unta uy, aron mahuman na ta.
Og di nang andar unsa ka doy problema na niya no.
Kanilas kay parehas to ija hapon barbula.
<laughs> Barbula no.
Hmm.
Lakas bunot na lagi ni mga idol.
Pero may problema imuhang kuan gud.
Okay magka-compression.
Okay ma compression. Kadto ija kay compression bali. Eh, dugwa. Ay ko lang magot sa dong.
Matsungati.
Oh.
Yung ano pala nito, yung coil niya dati, nasunog daw, sabi ni Kuya. Kasi yung pagtanggal nila ng bolt pala, winilding nila mga idol. Ito ba? Welding pala yung ginamit kaya nasunog daw. Kumunikta dun sa ano, sa coil. Ha?
Maadyo ron ta.
Lahi mo gusto nga gino kay puwag yang ko no.
Hmm. Okay, blue.
Andar guro ni mga idol.
<laughs> Kita'y andar ni.
Og di na ning andar, wa na. Kita na lay dagan ani. <laughs>
Di ni andar kita'y andar. Ay, ito andar na.
Sa kuan lagi no, sa coil yun ting siguro.
Wa wa ano itong ko. Hindi pero. Be. Ka.
Ulan. Sus, bastang ayusa lagi oh. Mao jud ang problema.
Oh. Adyo ra unta.
<laughs> Wala brady unor magabo na.
Wonder na.
<laughs>
Ay, sa hindi na. Kanang timing-timing sa iyang ko na.
Anay chance.
Yay.
Ano kasumpay na dyan siguro kurente.
Eh. Kang di ka mo andar ah.
Ay ay.
Eh.
Kasi ko. Sige ka rin. Okay, balik. Saan man kayo?
Okay.
Okay. Yeah.
Ah. Tira.
Hmm, toy. Eh. Ano mo sala?
Okay.
Okay. Okay, last, last.
Pero mo sa mo kaya?
Leader na ni. Ngita tag. Okay. Okay. Bawal sa. Okay, hangat. Ngita tag. Last nga ko na ni.
Last nga option.
Last nga option.
<laughs> Para ba jud kitang na spark plug siguro pag welding.
Ano yung silbi?
Pati ka.
Ang sa kuwang dong?
Kuan.
Ha?
Isa ito na nabutang ang pisa.
Sa?
Nakalimot na ko ang gibuhat diri ba?
Tara, tato dito.
Ay, darde.
Okay.
Option.
Sige. Tik-tik. Matay.
Sito twenty na ni.
<laughs> Matay. Ah. Okay. Yes!
Ah!
Palit dong.
Andar si mga idol.
Palit dong.
Ah, dami yung spark plug. <laughs>
<laughs> Swerte sa tanan. Hurot sa kadami sa imong mga kuan dong.
Paitag coil na sunog mga idol, ang spark plug wa.
One click na dong. Daog nagkatunga. Murag klaro-klaro na dong. Murag tinuod na tong andara.
Klaro na to. Andar na to.
Di na to binuang.
Para asam na spark plug din mo?
Ha?
Sa motor na?
<laughs> Testing ra na to.
Kana na yung ulian.
Kuan man eh.
Ha?
Di man eh kaandara ni. Di ni kalahutay sa kuan man eh.
Mawer.
Mawer.
O sa mawer? <laughs> Nagamit ko yung spark plug sa mawer mo.
<laughs> Sa mawer.
<laughs> Ataya eh.
Testing testing ra na din eh.
Spark plug ino.
Wag ayog mawer oh.
Di mala.
Ada bulik ya.
Nadaot, nasira lahat talaga. Pati yung ano, spark plug.
Yeah. Palit na.
Yung coil, tsaka spark plug.
Oh na, okay na dong. Daog na na.
Spark plug na ikuang.
Oh.
Ah, grabe no, bago nag spark plug niya. Di pa yung andar. <laughs>
Ay, kadto ni andar naman sa to.
Ah.
Klaro naman sa tong andara.
Tagsara ng build nga ni mga idol ba? Ag
Are ako rin sila subuan ka. Mm.
tagsara kay yung build nga ni ag karburador, karburador sa motor.
Hala, huda.
Few inches later.
Ayan mga idol, ito na po yung makina ni ano, sir.
Grabe lang niya ganda rin.
Sir from U S, ito na po yung makina ni Agaw Sandro. Kondisyon na kondisyon na talaga siya mga idol. Oh, oh ayan. Yan yung minor niya. Bale, binalik na rin namin yung mga bolt mga idol. Pinalagyan ko na rin ng mga bolt. Oh. Tsaka yung pinalit na karburador sa kanya, karburador ng motor mga idol.
Pwede pala ito mga idol.
Oh. Pati yung spark plug nito mga idol. Ay ano na. Nagbago na bago na yan. Bale, papakuha ko si Agaw Sandro doon para makita niya talaga na personal no, para masubukan din niya mga idol bago natin ibigay sa kanya yung makina mga idol.
Naglo ka eh.
Tapos yung off dito ay itutusok na lang. Ayan, napaka ano, ganyan na yun mga idol.
Iya bilog eh.
Ha?
Iya bilog.
Andar na. Ito kasi yung naging ano mga idol eh. Itong makina na to yung naging isang problema no.
Why, why, oh, mabawa.
Oh. Kahit hindi na kailangan hawakan, hindi na mamamatay yan mga idol. Ito yung sinabi ko po sa inyo mga idol, na hindi na hindi natin ibabalik kay Sandro na sira yung makina no.
Ano, ano ka may damo tag four. Kaya gago. Pane, pane papatay.
Oh.
Ikaw ay nagpatay ani.
Pag mag-in-off siya mga idol, ito, ito kasi yung ground, pinutol kasi yung ground dito mga idol eh, sa kabila eh. Ayan, higatin niya lang mga idol.
Oh.
Ato niya.
Ito ah, kuha to, ina pato.
Grabe.
Pare Andre.
Oh, dal patuon kang kuya. Kaya makina na naayo na.
Lami ang winner nito eh.
Mana siya makasudong.
Para para makita ni Sandro mga idol, tsaka natin ipapadala sa kanya no.
Lami kaayo. Paano yung Sandro eh?
Hindi pwede na ano mga idol, hindi pwede po na ibabalik natin na sira no. Hindi na sana umabot sa mga ganun mga idol kung alam ko lang. Kung ano lang mga idol ba, kung hindi na pinagpasa-pasa mga idol.
Ah, iya lang din siya biyan ay. Kamao di kamao pud siya.
Ah, ito, ayan.
Kaya di niya ablihan niya. Maglisod man andar.
So, yung nagastos natin dito ay hindi na lang natin iisipin yun mga idol kasi ano naman yun. Oh.
Pata tauran na lang ning Sandro gamay sa tabon.
Oh, yung kulang daw nito, yung ano niya, yung parang takip mga idol ba.
Oo.
Pero sabi ni kuya, yung mekaniko na nag-ayos doon, okay lang daw kahit walang takip dito kasi dagat naman daw, wala namang alikabok doon mga idol.
Tabon na lang ba? Oo. Pero kuan man kuan niya kana makasudla-sudlag tubig pud ba?
Hmm. Napakaganda Oh, napakagandang build mga idol.
Kaya na
Bihira lang kayo makakita ng makina na yung ginamit na karburador, karburador ng motor.
ay. Luta lagi. Kamao mo kuya de.
Kabar ng motor.
Brothers mo to miya ni nagminor eh.
Kasi nung last, ayan.
Pero wa di kayo na hinaya minor pero pagdagan na lang ito pambot hinay.
Ito, nasira kasi ito mga idol eh. Ito, nung nasunog to mga idol.
Nasunog lagi na.
Sira tong, ano, pati yung spark plug na bagong bili ko. Asa na ba yun?
Grabe, grabe gyud, grabe.
Dinala ko dito eh. Yung spark plug na bagong bili ko ba dun sa ano mga idol?
Kamao gyud.
Nasira din.
Ano mabuhat ni Kani ko lagi.
Ayan, nasil nasilid ko yun dito eh.
Dagang mo gubod siya kuan.
Ayan, basta dito mga idol, ito.
Di dagang pud siya kani kaila diha palitanan.
Ayan, ito yung spark plug na ano pinalitan ko ng bago kasi nasira din siya.
Oo, tanan.
Tsaka ito yung mga ano niya, mga kagamitan niya mga idol, yung sa karburador.
Kani sa point po ni dito.
Dinala ko na rin para ibigay kay Sandro, no.
Minor eh.
Okay. Ayos na ayos na mga idol.
Kino mga idol.
Ito na yung talagang masasabi nating sigurado mga idol, no? Siguradong maayos ba? Gaw! Mga idol, si Agaw Sandro. Dali, testing eh.
Dah, kadaog na ko kapos na.
Pwede ba?
Gipa, alis na ako karburador sa motor. Kay katong karburador din nimo, guba na.
Andar na makana di ko.
Unya kani
Lami kandar murag murag nasunog ang coil.
nasunog di ko ang gaw. Nasunog ag coil, hashtag bago nang palit spark plug.
Gitara ba ni gamay lang?
As mao na isay kanas gobyerno.
Take na. Ah.
Ang patay mao ra gyapon.
Eh patay nimo kaning wayra imo ra na ituslok diha. Kay ground man eh.
Ang mo bra.
Imo ni sangat. Oh, sangat ni nimo ug pagbo nimo imo ituslok diha. Oh. Ituslok, ituslok. Oh, ha?
Ground lagi untag na ikuan sa diri.
Asa?
Pwede ra mo gud sambayan nimo taas-taas na wire para ibitay nimo sa pambot nimo.
Okay ra na oy.
Kani. Bani lagi.
Di na jud di, di na mabalik ang imong mga kuan gaw. Nanga nangadaot ag mga kuan gaw.
Kaya nga ni.
Nasunog man na.
Nas masunog ni.
Kato mang sa welding lagi.
Ah, lagi.
Ah, ay, agkuan nimo nga naayo na tog naayo nimo na tog.
Tagsa na lawit ba?
Yung importante po nito mga idol na naayo na ano ba?
Ano ka ko na sindayo, maman na ganin di maayo.
Oo, kasi ako yung ako yung ano kasi mga idol eh, ako talaga yung nanghiram dito mga idol.
Sakay ko yung airplane.
Nya naka mo sa kay airplane. Nya tudluan ka na ho, mara to. Katong og magpa og magpatay ka kani ana tuslok nimo dire. Bisag asa mo kuno.
Balik kay ground lagi nas lawas.
Oh. Unya kani gaw. Wa naman labot ang ni kuya kuan. Katon yung gumawa nito mga idol ba? Diretso man ning wire sa gasolina no. Ana, diretso. Agkuan kuno ani niya, inigpaandar kon nimo, imo ning drinan dire sa lubot.
Three.
Ibto ni nimong kani gisuksok dire unya, i-drain ag, gas ag gasolina kay wa na may off.
Ini pandar.
Oh, wa na off ni siya.
Mo ra rin gyapon.
Ha?
Kani.
Mm. Pero di ko na na malumos. Karburador mas motor. Di na mo jud mabalik eh bitang gi kuan.
Lami oh, kaburat sa motor na kay.
Hmm. Sinubukan ni Kuya yung ano mga idol, yung mekaniko ba yung karburador ni Agaw Sandro. Di na talaga. Ilang beses namin ni-repair. Kuan na jud siya gaw. Daghan kayo taya. Tusod.
Hindi ang importante nga ni andar.
Hmm. Ag importante mga idol, umandar yung makina niya. Maana da ka na eh. Maana da ka ni.
Gamay ra man ko na.
Lami ah, lami diri lang kay maka
Basta og og magpaandar ka, pwede man ibutangan ko no, kuan ko no, kanang imong on on og off dire sa gasolina.
di ba ni kaso.
Wa na nabutang hilaki lagi kay napiki na. Pwede man pud ni nato ibalik dito. Aron mabutangan ig on and off.
Hmm, mabugong sa
Mao ray mao ray problema ani. Ag off, ag on og off dire kay ag gasolina ani dire-diretso kasi dito sa karburador ng motor mga idol. Pero yung sabi ni kuya, pag papaandarin daw, kay nga ni mapa, mapundo man gini si imong bangka no. Inig mapundo ni sa bangka, ari man ni largo man ni dire. Di kabuntagan ni puno na ni gasolina. Imong drinan.
Away off din na siya.
O wa na off. Pwede pod gaw. Inig uli nimo, tangtangon ni nimo. Suksukan nimo.
Azo pagi kuan na siya katitir ay una.
Ha? Di mao ra magyapon na kuan ha.
Di ba katit katitir ba?
Pero okay ra man lang.
Hmm?
Jalo na lang magda.
Pwede ko na niya mabuhatag on off, wa naman apa sa oras.
Kali bago ko na siya na uli.
Karon pa jud ko nakauli pod.
Pero grabe lami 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 andar.
Ani andar na jud mga idol. Yung oh, yung importante mga idol umandar. Sige may pandarag balik may. Basta maro to ag, ag on ug off niya.
Lami
Katura. Ay wa naman siya on, largo na.
Oh.
Ituslok na lang nimo off sa kwan.
Di makamalumos anong.
Di man ni man di
Di malumos lagi.
Gano mga i-drain man.
di ni man oh, pwede ra.
Pwede nara ba og ding andar ba drinan nimo
Di para oh.
I-drain.
gamay. Oh, drinan.
Oh, di pero di di man ni magagos ning kuan basta
Um,
Hmm, di man ni magagos.
di magandar.
Aba agos ako ni mo takilid. Kanang matakilid di mo makina. Pero giyan ako no plaster ko no iyang kanang karburador S M X.
unsa man ang kaburdora kabros.
Di may di pa ni kaso ko sa ina.
Di naman jud um, kaysa magpalit ko no may dito. Nya naman siya available. Kana ko ni nga lahutay pa na nga na kaysa karb- karburador sa pambot.
Gaya.
Giya biray. Mana ya, mana ya minor. Pwede.
Ah, nasa highway.
Dapat dire. Ikaw rin mag-adjust. Mo ni kwas minor.
Oh.
Kani, oh. Kani, naman ko na ni katong ah, pwede, ah, pwede kay na mo na i-off.
Oh.
Imo ra tabunan.
Ade, ag kani minor ya, ikaw rin kuan og painaya nimo pa.
Hmm, pwede ni mo adjust ni mo. Pahayan ba nimo kuan?
Oh, inaarag pa di ay.
Pwede nimo sabungan na nimong. Di. At least na ano siya mga idol, na repair. Yun lang talaga. Oh, yun mga idol. Dadalhin na ni Agaw Sandro yung makina mga idol ha. Siguro matat siguro hanggang siya, sa time na to mga idol, baka yung issue siguro matatapos na no. Kasi gusto na gusto na namin mga idol na mamuhay na ng ano ba?
Siguro matatapos na. Mamuhay ang tahimik.
Tahimik mga idol na ayaw ng gulo mga idol ba?
Ayaw ng gulo. Dahil sa ano,
O kanira mo dyan nakaangin ni makina ha. <laughs>
ang dami ng problema na ano nangyari.
Ang dami problema na. Di, marami salamat din talaga mga idol no kasi ano ba na naayos ulit yung makina no at makakapag ano na makakapaghanap buhay na ulit si Agaw Sandro mga idol.
Di lugaw yung sakay na ho.
Ha?
Sakay na ho.
<laughs> Nagpanaganas, nerve mo angkas. <laughs> Eh ba, driver mo na siya kabalhabal sa una.
<laughs> Agi ba tag agi ba tag kasada arta agi kawasakan.
Aga, ato mas bukid. Kani lang pusta sa nagtualya, na tuwalya ay. Ay di pa di na madiinit.
Ano na init?
Mm. Ikaw na yung bahala dyan, Gaw. Salamat.
Hmm, sige.
Salamat sa pagpapahiram mo, no. At pasensya na kung dahil sa makina na yan ay nagka nagkagulo-gulo tayo, no.
Pasensya.
Basta yung ano natin mga idol ay hindi pa rin magbabago yung ano mga idol, no.
Basta kay basta kay nara dari kuan.
Oo.
Kung
Subukan ni Agaw Sandro muna mga idol bago siya aalis, no. Kasi pag hindi to aandar pag siya ay iuli na namo mga idol. Oh, ha? Di kaya.
Na, na, na.
Di magay ka mangusog.
mana?
<laughs>
Di.
Di manggali ka mangusog ikay mo bitik, ha?
Di si Sir lagi makapandar na.
Duha on day, duha na ning bitik.
Ha?
Ha?
Usaha na mo ning makina.
Duha kami, duha may bitik god.
Sara ay.
Ah, sige, bahala na na gaw ka. Agkuha na gaw ni andar na gaw. Di na ako magpakita dito gaw.
Gubon ha?
Di na ta friends. <laughs>
Ikaw. Hindi na pakita, hindi na hindi na papakita nimo.
Ah, <laughs> lood ay. Lood lood di na yun. <laughs> Di, at least makabalik na po siya, no? Sir from U S tapos kay Kuya Jis Lumingi, no? Nang dahil sa kagagawa natin, Kuya, na postpone yung panginabuhi tawag Sandro. Basta, pasensya na mo siya tanan.
Napos pa nga. Asa man lagi di man buta ka.
Inagaw, inagaw, inigabot dito gaw.
Kana go, kana.
Wa na gipaayong idol aw agaw nagpalitan ako bag-o.
Oh, kina may kuan. Oh, di di na no.
Na may karton. Ha?
Pero di ko lisod.
<laughs>
Itong tong nimong tiil.
Manguli na sila mga idol. Bahala na na sila mga idol. <laughs>
Uli na me.
Yan, mara to istorya ha. Sige, sige.
Dapat
Pohon ga, pohon.
Wala.
Ayan mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. Natatapos na rin yung ating problema, no. Na paandar na po ulit yung makina, no. At magagamit na ulit ni Agaw Sandro mga idol.